Partido Komunista ng Bansang China, ang pamunuang naghasik ng lagim sa West Philippine Sea, nang angkin ng teritoryo, nang haras ng mangingisda at nangagaw ng mga isla. Walang makapalag noon dahil sa ito ay ang may pinakamalaking hukbong pandagat sa buong mundo. Kapangyarihang tila, walang katumbas. Hanggang kailan mangingibabaw ang lakas komunista? Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na bilang na ang oras ng Chinese Communist Party sa mundong ibabaw. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sobra na sa isang daang taon mula nung simulang mabuhay ang kauna-unahang pamahalaang komunismo sa bansa ng Soviet Russia. Kaila sa marami, nang nag-imbento ng ideolohiyang komunismo ay isang Hudyo na nagngangalang Karl Marx. Panahon na apektado ang politika sa Alemanya dahil sa kapitalismo, ang hindi patas na pagtrato sa mga manggagawa ang nagtulak upang isulong ang kaisipang komunista na from each according to his ability, to each according to his need. Ibig sabihin, iambag sa lipunan ang iyong kakayahan at mapupunan ang iyong pangangailangan. Ideolohiyang umantig sa puso ng mga manggagawang nais makaahon sa hirap at makatamo ng pantay-pantay na pamumuhay. Walang mayaman at walang mahirap. Subalit ideolohiyang peligro kung mapapasakamay ng ganid na politiko. Ang komunismo ay dinala ni Vladimir Lenin sa Russia upang labanan ang namumunong dinastiya. Iyan ang unang motibo. Matapos ang Russian Revolution mga taong nineteen twenty-two, nung hinirang ang unang pamahalaang komunista at ang Russian Republic ay naging Russian Soviet Federative Socialist Republic. Ikinalat ng mga Russian Bolsheviks ang adhikain sa iba't ibang bansa. Mula noon, naging komunista ang bansang Hungary, Yugoslavia, Albania at marami pang iba. At nabuo ang tinawag nilang Communist Bloc sa Europa at naging Union of Soviet Socialist Republics o U S S R.
Bukod sa Europa, naimpluwensyahan din ito ang mga nasa Asia at Africa. Bagamat naunang kumalat ang komunismo sa China, taong nineteen forty-eight naging komunista ang North Korea. nineteen forty-nine doon lang sumunod ang China. nineteen fifty-nine sa bansang Cuba, nineteen sixty-nine sa Somalia, at nineteen seventy-five nanalo ang mga komunista sa Vietnam. Hanggang sa ang komunismo ay naging pinakamakapangyarihang kilusan sa kasaysayan ng mundo. Siyempre, magandang balita ito para sa U S S R. Pero hindi maiaalis na kahit anong klase ng pangarap, minsan nahahantong sa mapait na bangungot. Bago pa dumating ang mga taong nineteen eighties, nagkakaroon na ng lumot sa loob mismo ng mga partido hanggang sa isa-isang pumlakda. Taong nineteen eighty-nine sa Poland at sa Czechoslovakia, natalo ang grupo ng mga komunista. Sa taong ding iyon, bumagsak ang partido sa Romania. Tapos, nabuwal ang Berlin Wall na humahati sa East at West. Taong nineteen ninety sa Alemanya, napatalsik sa pwesto ang mga komunista. At sa taong ding iyon, natalo sila sa Hungary. Taong nineteen ninety-one, humiwalay ang Ukraine at Belarus sa samahang Soviet at nalusaw ng tuluyan ang Eastern European Bloc. Ganun pa man, marami ang naniniwala noon na dahil sa napakalakas ng mga Ruso, hinding-hindi matatalo ang mga komunista sa Russia. Tumumba man ang lahat, magunaw pa ang Europa, o malusaw ang buong mundo, hinding-hindi kailan babagsak ang komunismo. Iyan ang akala nila. Sa ikinagulat ng marami, sa pag-alis ni Gorbachev, ang sentro ng komunismo ay nabiyak at tuluyang nalusaw ang U S S R. Lumubog ang araw ng magiting na komunismo at hindi na muling sumikat pa. Kaya maraming katanungan ang umusbong, kasama ang kung ano ang tunay na dahilan bakit bumagsak ang matatag na komunismo sa Russia at sa Europa. At ano ang kinalaman ng pagbagsak nito noon sa katayuan ng bansang China ngayon. Marami ang naniniwala na dahil sa magulong politika ang dahilan sa pagbagsak ng komunismo noon. Pero hindi lahat ay naniniwala sa teoryang ito dahil hindi ba ang magulong politika ang rason bakit ito dinala ni Lenin sa Russia upang mapatalsik ang dinastiya ng mga Tsar. Mayroon namang pagsusuri na nagpahayag ng dahilan sa pagkalusaw ng komunismo. Ito ay dahil sa pagbagsak ng ekonomiya sa Europa. Subalit mayroong hindi sang-ayon dito dahil sa panahon ng kahirapan na buhay ang komunismo at doon lumaganap. Hindi nila mawari na ang tunay na dahilan sa pagbagsak ng komunismo sa Russia at Europa ay ang mismong ideolohiya ng komunismo.
Bakit bilang na ang oras ng mga komunista sa China? Bago natapos ang taong nineteen ninety-one, ang dating pinakamalakas na samahan na sa ikalawang digmaang pandaigdig ay mayroong mga labing isang milyong mga sundalo, pinakamakapangyarihang superpower noon sa mundo na tumalo sa mga Nazi at pinakamaimpluwensya na angat pa sa Estados Unidos, ang Union of Soviet Socialist Republics. Pero ito ay nabura sa mapa. Paano ito nangyari? Ayon sa ulat ng Foundation for Economic Education, maraming taon na ang nakalilipas na pumalya ang komunismo sa Russia dahil hindi nakayanan na suportahan nito ang paglago ng populasyon. Dahil dito, bumaba ang mga living standards ng mamamayan. Sa madaling sabi, ang ideolohiyang from each according to his ability, to each according to his need ay hindi talaga pumatok sa taong bayan. Bakit kamo? Kung susuriin ang tenet o prinsipyo ng komunismo na pantay-pantay na pamumuhay, walang mayaman at walang mahirap, iyan ay problematic. Sino ang magpapasahod sa mga mahihirap? Sino ang mamamahala sa mga transaksyon? Ang likas sa ugali ng tao na umasenso at mamuhay ng maayos ay binabara sa komunismo. Parang pressure cooker na gustong sumingaw. Ang balita sa Nikkei Asia na lumilisan paalis ng China ang maraming milyonaryo. Sobra na sa sampung libong mga milyonaryo ang nag-exodus dahil sa sobrang higpit ng mga komunista at pumupunta ang mga ito sa mga bansang demokratiko. Kung talagang mabuti ang kalakaran ng mga komunista, bakit ito nangyayari? Siguradong mabubulabog ang iyong pagkatao kung sasabihin sa iyo na ang mga miyembro ng Partido Komunista mismo ay mga bilyonaryo din. Pero tinatago lang nila ang kanilang yaman sa ibang bansa. Sabi sa B B C, nahuli sa Panama Papers ang ilang pamilya ng mga miyembro ng Partido Komunista na nagtatabi ng pera sa bangko ng ibang bansa. Kaya kung talagang maganda ang kalakaran ng komunismo, bakit sa mga bansang demokratiko sila nagtatago ng pera? Ang ulat sa World Inequality Database ng isa sa dahilan ng hindi pantay-pantay na pamumuhay ng mga Intsik ay dahil sa mga mayayamang miyembro ng Partido Komunista. Hindi patas ang distribution ng kayamanan. Mantsakin mo, pati ang pamahalaang komunista ay hindi kayang sunurin ang prinsipyo mismo ng kanilang komunismo na from each according to his ability, to each according to his need. Tapos, pinipilit nila ito sa naghihirap na taong bayan.
Kaya marami ang naniniwala na ang ideolohiya ng mga komunista ay ginagamit lamang upang itago sa mundo ang kanilang korupsyon. Ang komunismo ay, di umano, isang front lamang. Hindi ba iyan din ang sitwasyon ng New People's Army sa Pilipinas? Ang balita ng Philippine News Agency na ang mga pinuno ng C P P N P A sa Pilipinas ay mga milyonaryo at ginagamit lang ang mga nalolokong gerilya. Isa pang dahilan kung bakit bumagsak ang komunismo sa Russia at Europa ay hindi lamang sa kayamanan. Ang pahayag sa history na tinanggal ni Stalin ang relihiyon sa Russia dahil sa mismong pahayag ng ama ng komunismo na si Karl Marx. Sinabi nito na communism begins where atheism begins. Sa madaling sabi, ang simula ng komunismo ay kung saan wala nang paniniwala sa Diyos. Ayan, ang mismong inventor na ng komunismo, ang ama ng mga komunista ang nagsasabi na nabubuhay ang komunismo kung walang paniniwala sa Diyos. At ito ang ginagawa ngayon sa China. Ang ulat sa Heritage na mas tumitindi ang pagtugis ng China sa mga relihiyon, pati brainwashing sa mga Kristiyano ay nagaganap. Kung pag-iisipan, maraming miyembro ng New People's Army sa Pilipinas ang naniniwala na may Diyos. Dahil base sa World Socialist Website na tinanggap ng Partido Komunista sa Pilipinas ang relihiyon ng Katolisismo, pero ito ay pinagbabawal sa komunismo. Bukod dyan, saang bansa pumunta si Joma Sison, pinuno ng mga komunista, hindi ba sa demokratikong bansa ng Netherlands? Kung mas maganda ang palakad ng komunismo, bakit hindi siya pumunta sa mga komunistang bansa ng China o North Korea? Bakit kaya? Ah, food for thought. Patunay na ang komunismo ay hindi bagay sa pamumuhay ng tao ngayon, na may likas na paniniwala sa lumikha at may likas na pagnanasa na mabuhay ng malaya. Mukhang hindi natuto ang mga Chino sa aral na nakuha ng mga taga-Europa noon, na nung bumagsak ang komunismo, ang mga ito ay hindi na nagbalik pa. Kaya ayon sa mga eksperto, bilang na ang oras ng mga komunista sa China. Pati balita ng N D T V na si Xi Jinping ay nangangamba sa pagbagsak ng mga komunista sa China. Sa harap ng tila makapangyarihang mukha nito ay nilulumot ang loob. Anong aral ang mapupulot dito? Napagtanto na ang impluwensya ng komunismo ay malakas noon, pero napatunayan din na ito ay hindi angkop sa pamumuhay ng tao ngayon. Pinigil ng ideolohiya ang likas na kalooban ng bawat nilalang kung saan mayroong paniniwala sa lumikha at buhay na malaya. Huwag kalimutan, ibong sa hawla ay ikinulong ng mahigpit. Kapag nakawalay, hindi na babalik. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi.
Sa tunay na kalayaan.